Mm.
Ay, makopa.
Maka, ano yan, hagis.
Hagis. Iba rin to sa makopa.
Iba ang makopa. Yung makopa natin matamis.
Mm.
Tikman mo kasi.
Oh, kuha na sin asukar. Dali na, kay malunggong kita.
Wala na asukal.
Ha?
Wala na.
Dito sa ano, kusina, may asukal pa doon kita nadala.
O sa kusina daw.
Kusina ko.
Kusina daw ni ano.
Mas bali di ako nag-suggest.
<laughs> Tuyo ka nag-suggest ka. <laughs> Suggest ka pa dyan eh. Ano mal? Asukar daw. Asukar daw, sabi.
Oo.
Asin.
Asukar asin.
Alam ko nga eh. Wait lang, hantayin natin yung asin. May imod ka na sa vlog ko. Asin, asin, as sugar and asin daw. Ano ba asin eh? Sa tambis. Ang tawag sa ano na nito, sa, ay sa hagis.
Hagis.
Ang tawag sa ano na ito, <laughs> sa prutas ay hagis. Ilonggo ngonta. Daganon ko, Jenny. Mm.
Tama lang.
Tama na?
Oo.
Okay. Okay, on. Tapos, takpan natin. Kaya pakaraunong ko kung.
Ito, bola, bola, bola.
<laughs> Bola-bola.
Naglonggo na.
<laughs> Tama na?
Sige pa.
Ha? Sige pa. Sige pa daw. Okay na?
Doon mo. Ayun na.
Jadan! Okay na. Ah.
Mm, mm. Durunot na nga yan.
Darunot na.
Tama na yun.
Aba daw, tadiyan ta.
Ang asim.
Mm.
Ada. Sabi ni Manay, ang sarap.
Tamis.
Ang tamis.
Ah, sabi mo, ang
Asim.
Ah. Mm. Ba't kaya nung bata pa, sarap na sarap ako nito.
Ang nag-deserve kay Alsa.
Hindi niya kaya buwa.
Hindi na kaya.
Hindi rin kaya bumuwa sa korte.
Hindi kaya umano, magsinungaling na sabihin ko matamis.
Samantalang nung nagsarakat kitagi sa tabi.
Aber, kay pakaunong ko ng mga kamanghod ko. Okay, go. Dali na!
Aba ka.
Aba, tumanggi. Yeah, ikaw.
Ayaw. Bawal na sawo.
Oh, bawal.
Bawal.
<laughs> Palito, kaon. Ano? Puro tanggi. Ano ba yan?
Pwede matamis oh.
Ayaw makisama. Paano tayo nito kikita? Mm.
Doon sa kabila.
Isa lang. Tikim. Nasaan ka na? Hindi ka makita. Mm. Mm. Ang mga reaction niya. Ayan.
Asim.
Ha? <laughs>
Sabi mo Manay, Ang tamis pero nakatikim.
Ayoko na. Maski magsabi kasi matamis, kaya nagkikit-ikit.
Oh.
Kulang kasi niyang asukal.
Tama. Oh, masyado kayo dyan dito sa kabilang bahay. Tingnan natin ang mga reaction nito. Oh, karaan, karaan. Duday, halika. Tikman mo to.
Tinikman ko na yan.
Tumikim ka na?
Oo.
Sinet, tikim. Dali na. Dali na kayo ka-vlog ka, oh.
Ah, yung ano? O yung hagis.
Hagis.
Aslong Anong ginawa mo?
Nil- Nilunggong ko sa asukal at saka sa asin.
Ah, par- parang ginawa mong yung sa ano?
Yum! <laughs> Si Kuya. <laughs> Si Kuya. Hmm, Kuya, go. <laughs> Ikaw, nakatikim ka na. Ayaw ni Kevin. Ano ba yan? Ano, Kuya? Ano masasabi mo? Sarap na, sarap, sarap, sarap na sarap kami nito nung bata pa kami eh.
Kapa. Kapait?
Ngayon, hindi na kinakaya. <laughs> Duday, nakatikim ka na nito? Okay. Ayaw. <laughs> Arabo! Bago, ah, sabi ni Senate. <laughs>
Ayaw din. Ayaw din.
Si Kuya din, ayaw, piling-piling.
Si Jinji, pinakain mo?
Kumain na daw siya kanina dito.
Hindi na umulit.
Si ano, Kevin.
Habo man, te, piling-piling. Hmm, bala kayo dyan. Mm.
Buksan mo talaga.
Pero sa saday pa kita ha.
Oo.
Maski wala asin, di ba? Kasiram.
Oh, di kita inasinan yan.
Grabe na to. Nung maliit pa kami.
Ayan si Kulot.
<laughs> Ang sarap na sarap. Kulot, kulot ka na na.
Awato na.
Ayaw mo? Ayaw?
Mag-video ka.
Asa?
Pero ang tagal ko rin di nakatikim nito.
Ako rin, ngayon lang, uli.
Siguro sabihin mo ng mga
Ilang tao, ilang years?
twelve,
Pero noon, kahit walang asin, grabe.
fifty, mga forty years na.
Ma, oh.
Pero naalala ko pa rin ang lasa.
Ma, oh. Pero sarap na sarap tayo, no?
Hindi naman, kaya lang kainin.
Mm. Mm. May nagbigay nito eh. Kapitbahay si Iyak. Thank you, Iyak. <laughs>
Tikman mo.
Tikman mo, mag-ano ka muna ng damit. Kay video kita.
Parang, parang bunga ng ano yan, ah.
Ha?
Parang bunga ng is-is.
Halika dito. Dito ka sa may ano.
Dito lang meron nito, Bicol.
Oo, wala sa iba niyan.
Sa Bicol lang.
Kaya nga.
Sa Bisaya ata, parang may nakita ko nag-vlog nito.
Ay, pangalan niya.
Pero iba ang pangalan nila. Bye-bye na po. <laughs>